Usa lang ang tulunghaan sa Alegria Central Elementary School ang napilian sa Sarangani Province o Rehiyon 12 sa mga eskwelahan nga magpahigayon og pilot testing. Gani gikalipay kini ni Principal Tito Maslog tungod usa matud pa ka pribilehiyo nga mapilian ilahang eskwelahan sa unang magpahigayon sa matatag curriculum.
Daghan kay tag mga bata nga dili pa kabasa. So with this matatag curriculum, siguro wala na gyud siguro, ma-minimize na nato ang ato ang mga non-readers.
Luyo sa Alegria Central Elementary School, apil usab niini ang Lamlifew Integrated School, Malungon Gamay National High School ug Alegria National High School.
And we are happy and we are lucky here in Sarangani na meron tayong apat na paaralan out of five in the region na magpa-pilot this school year. Magsisimula na this school year yung pag-implement ng matatag curriculum sa K-10.
Kahinumduman nga ang matatag curriculum usa ka pamaagi aron i-decongest ang subject nga tun-an sa mga estudyante ug mamahimong epektibo sa tanang eskwelahan sa school year 2024 to 2025.
The previous K-10 curriculum, there are 11,000 more or less competencies. Ngayon, dahil sa focus natin sa fundamentals, almost 3,600 plus competencies na lang. Kasi nireview na ang curriculum rigidly, hindi lamang ng isang tao yan, pati ang grassroots teachers, learners, specialists, international consultants, and even middle managers ng ating DepEd Central Office.
Gani sa pagkakaron, wala pa usab exact date kung kanus-a magsugod ang pilot testing sa matatag curriculum. Kinahanglan usab nga ipahigayon matud pa sa training ang mga magtutudlo niini. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.